O, tatanggalin mo na. Tatanggalin mo ito. Sagot. Ha? Tatanggalin mo na lagay mo? Sagot. Sige, tanggalin mo lahat ng lagay mo dito. Tanggal. Sige, pagpag mo, huwag ka magmumul, pagpag. Dalawang kamay mo, linisin mo. Yan, tanggalin mo lahat ng mga sakit, ano? Iisa rin ang gumagawa. Sige, pagpag lang, linisin lang, ha? Sige, tanggal, bilis. O, bakit kinukulam ang taong ito? Galit, inggit. Ha? Galit, inggit, sagot. Abay, hindi naman nasagot. <laughs> Ayan. Ayan ang matitigas ang ulong mga mangkukulam na nahuhuli po natin. Ayaw sumagot, ano? O, sige, tanggal. Ayan, tanggalin mo lahat ng nilagay mo para gumaling na yung mga sakit sa likod niya. Kung ano man yung pinaglalagay mo, ha? Bilis. Agurin mo yan. Linisin mo lahat ng mga sakit, sumpa, tigal po. Bakit mo binibigyan ng sakit? Nagalit ka ba o nainggit o nakursunodaan mo lang ang taong ito? Sagot, ha? Galit, inggit. Ano, kukulamin pa? Hindi na. Aba, hindi nasagot. Ang mga kapanalig, hindi nasagot. <laughs> O, sige. Tanggal na. Puksain natin mga kulam na ito. San Entrada. Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miseribus. Gising na na, gising. Tingnan kami mo. Tayo ko na. Ayaw sumagot. Pangalan ko ng konti, ha? Dati sa lang. Sikmura na yan. Sikmura. Para matanggal yung mga pinaglalagay nila. Okay.
Ay! Wala. Kumusta yung pakiramdam mo, tay? Gumaan? Gumaan po. Okay, thank you. Magpasalamat po sa Ama. Ayan, maligo po ng atis at saka lemongrass, ano, sa 2026. Okay, thank you po. God bless. Sa lahat ng nanonood. Amen.